Ano yan? Ano to? Kape na may kanin? Tangina, napakababoy mo naman eh. Tanginang yan eh. Napakababoy mo eh. Tangina mo, kape, lalagyan mo ng kanin.
Si Juban. Tara natin si Juban. Hoy, Juban!
Ilapit yung pinaluto ng fishball doon.
Juban! Juban!
Oh.
Mag-sorry ka naman sa mga followers natin.
Ano?
Sa ginawa mo nung ano, ginawa natin video, mag-sorry ka sa followers natin.
Ano ginawa natin video? Ikaw lang ang gumawa nun.
Mag-sorry ka!
Ba't kailangan ko mag-sorry?
Kailangan mo mag-sorry.
Ba't, bakit nga kailangan ko mag-sorry? Bakit para saan?
Sa ginawa mo.
O, ikaw ang gumawa nun, hindi ako.
Hoy, ginano mo yung kanin, oh.
Eh paano hindi ko gaganunin yung kanin? Papakain mo sa akin chichirya, hindi naman ako kumakain nun. Oh. Kailangan ko ba ipaka, pa- pakita sa tao na kumakain? Hindi naman ako plastic eh.
Dapat kung anong meron, dapat makontento.
May pera. May pera ka. Oh, may ka- makakain kang gusto mong kainin. Oh, tas iaahin mo sa akin chichirya. Oh, tas sasabihin mo sa akin mag-sorry ako.
Di porket may pera ka, ganun-ganun na lang.
Hindi mo nga na, hindi mo naiintindihan eh. Tsaka hindi ko kailangan mag-sorry diyan, tol.
Mag-sorry ka.
Hindi, hindi ko kailangan mag-sorry, tol.
Ay, hindi. Dapat mag-sorry ka.
Hindi, bakit?
O.
Hindi, tatanungin kita, tol. Bakit kailangan ko mag-sorry sa mga kanila? Anong purpose? Ikaw ba naman, gutom na gutom ka.
O.
Gutom na gutom ka, may pera ka eh. Kaya ka nga nagtatrabaho, kaya ka nga may pera, kaya ka nagtatrabaho para makain yung masarap.
Gusto mo?
O, ba't kailangan chichirya?
Oo, masarap.
O, hindi ako mali doon.
Hindi, eh, mali rin naman kasi eh.
Di porket may pera ka, ayaw mo kumain ng ganun.
Hindi ko kailangan mag-sorry. Hindi ko kailangan ng ano ng paliwanag nila.
Oh, paano pala pag naghirap tayo?
At saka wala naman sila, ba't kailangan ko sa kanila magpaliwanag? Ikaw ang may mali doon.
Hoy, wala akong mali doon, Juban.
Ano, ano wala mali? Tama mo bang gawin sa akin yon? Gutom na gutom ako, galing ako meeting, tapos papakainin mo ako ng chichirya? Oh.
Eh, paano kung ganun talaga ulam natin?
Ay, hindi nga ako kumakain nun eh.
Eh, paano kung mahirap na tayo at wala na tayo pera?
Oh, kasi sila kasi kayo kumakain kayo nun. Oh, eh paano naman ako? Oh.
Di ka pala sanay sa ganun eh.
Eh, hindi naman talaga ako sanay sa ganun.
Hindi nga naman pwedeng ganun. Pagod na pagod, galing trabaho, tapos
Oh.
Ay, huwag kang makisali dito.
papakain mo, chichirya.
Hindi ako di hindi di ako sanay, di ako sanay sa ganun.
Eh, siya, siyempre pagod nga sa trabaho eh, papakain mo yung chichirya.
Eh, di ka pala sanay sa hirap eh.
Oh, hindi naman talaga ako sanay sa hirap eh.
Eh ako, sanay ako sa hirap.
Oh, hindi ikaw yun. Dapat ginawa mo sa sarili mo yun.
Kaso pagod nga eh.
Hindi sa akin.
Galing sa trabaho, pagod,
Nap
Ganun yun.
papakainin mo.
napaka-arte mo. Basta mag-sorry ka dito.
Pero kasi ang kapitar. Ha?
Mag-sorry ka sa followers natin.
Hindi ko... O sige na, go- sige, ganito, ganito gagawin natin.
Ah, ito, kape na lang, kape na lang.
O ganito gagawin natin.
Magsosorry ako. Oh, sige, sige lapag mo rito, Ter. Magsosorry ako.
O, ito kape oh.
Oh, sige, thank you, Ter. Oh, magsosorry ako sa followers. Oh, magsosorry ako sa followers.
Oo.
Hindi naman bukal sa loob ko.
Basta, mag-sorry ka lang.
Eh, da- da- dinadaya ko lang yung sarili ko eh.
Kahit hindi bukal sa ano mo loob mo.
Oh, tama, mag-sorry ka.
Mag-sorry ka.
Tama yun, mag-sorry ka na lang. Para hindi na umaba yung ano, usapan.
Ah, ba to pag hindi ka nag-sorry eh.
Oo. Ganun lang, di ba, pre? Para wala nang problema, para hindi na umaba yung issue eh.
Bilisan mo.
Alam mo naman, di ba? Kakalat na yan ang issue yan.
Magsasorry ka o hindi?
Kalat ka, kwento-kwento dito hanggang sa makarating na naman doon sa kabilang baryo.
Di naman actually, hindi naman pangit yung ugali ko. Kung ano ano lang pinapakita ko, yun ako eh. Hindi ko pwedeng dayain yung sarili ko eh na kumakain ako no kahit hindi naman ako kumakain. O, tama ba yon ikaw?
Oo nga, mahirap nga naman kasi yung ganun. Isipin mo na lang, pagod, galing trabaho, pag uwi, papakainin mo, chichirya.
Oo.
O ikaw tatanungin ko, kumain ka na ba ng galon?
Oh. Hindi.
Ng ano? Ng bangus? Na chicherya? Siguro naranasan mo yon, naranasan mo yon.
Kumakain lang ako, pinapapak ko lang yun, pero hindi ko yung pinanguulam. Saan nakita chichirya, papakain mo?
Di na, okay na yan. Tanggalin mo na yan. Goods na yan. Wala nang bro.
Mag-sorry ka nga eh.
Bakit kailangan ko pa magpaliwanag dyan? Bakit kailangan ko pa?
Mag-sorry ka.
Oh, oh, sorry. Sa ginawa ko, hindi kasi talaga ako kumakain nun.
Ba't galit?
Pasensya na. Oh.
Ba't galit?
Eh, yun ako eh.
Mahinahon, mahinahon, Jovan.
Nagpapaliwanag lang yung tao, hindi naman galit.
Mahinahon dapat. Sorry po sa ginawa ko. Ganon.
Alam mo, ikaw kasi ganyan ugali mo. Ha? Handa mo hindi magpakatotoo para sa tao, para lang makita na totoo. Kailangan, ay sorry po, plastic.
Kaya nga,
Doble kara ka. Pakita mo kung anong realidad, kung ano yung pagkatao mo talaga sa social media.
yun dapat.
Eh, yung pagkatao ko, sabihan na nila ako ng ah, masama ugali ko, pangit ugali ko, mayabang ako. Eh, hindi naman nila ako kilala ng lubos eh.
Kaya nga,
Base lang sa nakita nila. Pero hindi nila nakasama. Oh, yun yun.
oh, alam mo na.
Hmm.
Eh, paano pa ya pag wala?
Ikaw ang mag-sorry kasi ikaw ang gumawa ng video.
Oo. Ikaw may gawa ng video, ikaw humingi ng sorry.
Hoy, ba't ako magsasorry? Prank lang naman yun.
Dapat ka pinahingi ng sorry.
Nakain mo ba? Kinain mo ba? Di mo man ang kinain, di ba?
Sus, ang inang yan.
Kahit na, saan ka ba naman nakakita, pagod, galing trabaho, maghapon nagtrabaho, pag uwi, papakain mo, chichirya.
Jovan, alam mo naman vlogger tayo eh. Ba't ganyan ka?
Kahit na, sino nga matutuwa ron, papakainin mo chichirya. Hindi, hindi tama yung ganun. Nagpag, nagtrabaho mula umaga hanggang hapon, pag uwi, papakain mo chichirya. Oh, wala pang kanin. Lak ng teko.
Hmm, di ba?
Oh, hawak mo nga to video.
Ang ina, bumaba ka na ron.
Video mo kami.
O, paano na naman yung ang gagawin mo?
Oh, sige na, mag-sorry ka na doon. Mag-sorry ka na sa...
Hindi naman kasi ako kailangan magpaliwanag dyan.
Sige na.
Eh, ikaw may pagpaliwanag dyan. Kasi nga ikaw yung, ikaw yung nag, ano eh, nang, nag, ano ng pagkain eh.
Sige na, mag-sorry ka lang.
Ikaw nga, ba't,
Mag-sorry ka lang. Dili. Kasi ikaw ang ano, nababash ka tuloy. Dili mo na.
hindi, paano hindi ako mababash? Tang inang yan. Eh, ikaw yung nag ano eh.
O, at saka pala yung pera, di ba? Inano mo, binalibag mo. Bawal yun, di ba?
Mag-sorry ka na, sige na. At magkape na tayo.
Yun na po, ah, ako po, ah, si Jovan David, humingi po ng pasensya. Tawag dito sa mga nasaktan po, tawag dito, at saka sa mga nagsabi sa akin na mayabang daw ako, ganun ugali ko. Actually, pinakita ko lang talaga ito tunay na tao ako, nakausap, at saka, eh, wala naman talaga akong mali dun eh. Ang mali ko lang, yung inano ko yung pera, at saka yung, hindi man talaga po kasi ako umuulam noon. O, yan na, masaya ka na.
Oh, magkape.
Bilang plastic, oh, plastic eh. Eh, di naman, di ko naman kailangan magpaliwanag dyan eh.
Basta nag-sorry ka, Jovan.
Hindi ko kailangan magbaliwanag dyan. Ano yan? Ano to? Kape na may kanin? Tangina, napakababoy mo naman eh. Tanginang yan eh. Napakababoy mo eh. Tangina mo kape, lalagyan mo ng kanin.
Masarap kaya yun.
Tanginan to, parang gago eh. Oh ano, ay masaya ka na naman. Tangina mo, pinatimpla kita ng kape. Ano yan, tol? Binigay mo ng kape, tol. Tanggalin mo nga yung video na yan.
Eh, hindi ko naman alam na tuloy nangyari.
Putang inang yan.
Di ba?
Kunin mo yan, ligpit mo yan.
Sinasabi ko sa iyo eh, oh. Tingnan mo.
Tabi nyo na yung camera na yan. Tangina naman yan. eh. Huwag nyo i-upload yan ha. Tangina nyo. oh.
Eh, ito kasi, oh. Kuya, nakita mo yung ginawa mo. Tingnan mo yung ginawa mo, oh. Anong nangyari? Oh, nabasag pa. Oh, kumuha ka ng dustpan. Huwag mong hawakan niya. Mabubog ka pa. Anak, kaya talaga itong babae to. Kahit kailan ka kasi. Papakainin mo, chichirya. Alam mo, hindi naman kumakain si Jovan ng ganyan eh. Painom mo ng kape, may kanin. Ano yan? Oh.
Eh, gusto ko na, gusto ko lang naman na ma-realize niya na kumakain ng kanin na may kape. eh.
Kanin na may kape.
Oo.
Eh, ikaw yun, iba mo naman si Jovan. Alam mo naman, hindi naman siya kumakain ng ganyan eh. Di ba, tama ba yung ginagawa mo? Tama ba?
Ano yan?
Oh. Tapos i-upload mo pa sa social media, tama ba yung ginagawa mo? O sino napapasama? Sino napapasama? Di ba si Jovan? Siya ang binabas ng tao dahil sa ginagawa mo.
Tama na, manahimik ka na.
O kaya nga, eh, ang hirap sa iyo eh. Dapat wag ganun.
Tapos na.